Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit ito. Bali ngayong araw na to mga kagulay, mag-harvest naman tayo pagka 22 harvest mga kagulay. Kumbaga pangatlong harvest simula nung naka-recover mga kagulay. Ito, harvestan na dito mga kagulay. Pero kung titignan nyo mga kagulay ay meron pang mga natira. Ayan. Mga langanin pa siya mga kagulay kaya iniwan nila. Bali ang style na dito sa pag-harvest mga kagulay ay 3-4. Apat na every ay isang every 4 days tapos isang 3 days para sa isang linggo, sa loob ng isang linggo ay dalawang beses mag-harvest mga kagulay. 3-4 na. Yan. Kaya kung mapapansin nyo, Biyernes ngayon, sa Lunes na ulit ang harvest nito mga gulay, 3 araw lang. Tapos pagkatapos ng Lunes, 4 na araw naman yung pagitan sa Biyernes. Kumbaga Biyernes, Lunes ang harvest nito mga kagulay. Ano nito? Siya. Oh, marami pa rin naman siyang mga bulaklak mga kagulay. Parang may uod to ah. Ay wala. Yan. Siya. Ano nga, magtuloy-tuloy na tong pagka ano nito mga kagulay. Mag-i-spray na naman tayo. <clears throat> Pagkatapos nito mamayang hapon, mag-spray ulit mga kagulay. Ayan siya. Ayan, naghahakot na sila mga kagulay. Ayan. Daghan karon no? Murag daghan karon no?
Daghan doon.
Tapos meron din nagdidilig mga kagulay kasi hindi natapos diligan kagahapon. Padiligan ko siya kasi Sabado, schedule niya ng pag-aabono mga kagulay. Kung mapapansin nyo, medyo malinis-linis na unti dito, gawa na grass cutter na. Siya mga kagulay. Yan, marami pa rin naman siyang bulaklak mga kagulay. Yan. Yan, marami pa rin siyang bulaklak. Ayun, taga ano, dilig. Tapos pasilip na rin dito mga kagulay dito sa ano, nag-grass cutter na rin dito mga kagulay. Ayan. Na-trellisan na rin siya mga kagulay. Ayan, punta muna tayo dito mga kagulay. Ayan. Pero hindi pa lahat na grass cutter mga kagulay. Meron pa rin hindi na grass cutter dito. Pero ito na grass cutter na siya. Marami pa rin ano, namatay dito sa ating pipino mga kagulay. Nanggala ko muna kayo dito. Siya. Yan. Hindi ko na rin maano to mga kagulay kung ilang days na ba to. Sobrang busy mga kagulay. Ayan siya. Bali ito, magtataka kayo siguro mga kagulay, malayo yung agwat kasi ito nga yung butas din ng talong dati mga kagulay.
Yung sinabi ko sa inyo na yung mga nagtatanong ilang beses ba gamitin yung ano, yung plastic mulch. Ito lang po yung sagot mga kagulay sa mga nagtatanong. Depende po yan kung ano yung susunod nyo. Kung talong po ulit susunod nyo, siyempre kailangan nyong i-ano uli, itanggalin yung plastic at i-pulverize ulit mga kagulay. Ito para hindi na magtanggal yung plastic. Kasi kapag tinanggal na to mga kagulay, hindi na magagamit yung plastic kasi may mga butas na nga siya. Kaya ang ginawa na lang mga kagulay, nung binunot, tinaniman kagad ng pipino mga kagulay. Ito siya. Kaya kung mapapansin yung pipino, 0.75 yung, imbes na 0.5 yung spacing niya ngayon, nangyari 0.75 mga kagulay yan. Yan siya. Tapos na rin trellisan dito. Doon sa sitaw, hindi pa tapos trellisan mga kagulay. Yan siya. Yan yung naghahakot sa atin mga kagulay. Yan. <clears throat> Ganda lang tingnan dito sa pipinuhan natin mga kagulay. Kasi nagsisimula na siyang gumapang. Bali dito pala mga kagulay, gagawa na lang ako ng panibagong video. Kasi magpo-pruning din ako dito mga gulay. Dalawa hanggang tatlong sanga ang tinatanggal ko dito sa pipino mga kagulay. Dalawa hanggang tatlong sanga. Ano na siya, gumagapang na siya mga kagulay. Ayan. Maganda naman yung tubo ng pipino natin kung makikita nyo. Ayan. Pero itong video na to mga kagulay tungkol dito sa pag-harvest. 22 harvest simula nung nung unang pinakaunang harvest, pero ikatlong harvest nakakalito no mga gulay kasi pinarecover nga to. Ilang weeks din bago hinintay maka-harvest uli. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga gulay, ikatlong harvest mula nung naka-recover na siya mga kagulay. Pero ang kabuuan niya mga kagulay syempre ay ka-22 harvest. Ito ay running to 5 months mga kagulay. November, December, January, February, magma-March na. Running to 5 months na mga kagulay ang ating Calixto F1. Tapos nandun naman yung ano, atsal at saka kasunod na Calixto mga kagulay. Ayan siya. Bali, mamaya papakita ko sa inyo yung na-harvest na mga gulay. Hindi ako makalapit doon gawa ng may ano, may sounds mga gulay, baka makapirate tayo mga gulay. Sayang lang yung paggagawa natin ng ano, ng vlog o kaya video kapag nakapirate tayo mga gulay. So balik na lang ako mamaya mga gulay para ipakita sa inyo. Hello mga kagulay, nandito na nga tayo, tapos na harvestin, tapos na rin classify mga kagulay. Bali itong nakikita nyo mga kagulay ay class A na lahat yan mga kagulay. Ito yung class B natin. <clears throat> Ito mga kagulay, Class B. Yan, mga Class B natin mga kagulay. Ito, hindi ko pa to na ano na inuna ko lang to ano yun para walang kalat yan kasi mag-harvest pa ng sitaw doon mga kagulay. Kaya inuna ko na yan para may paglalagyan ng sitaw dito. Yan ang ating na-harvest. Ang estimate ko dito mga kagulay, 200 to 300 mga kagulay, mga ganyan. Basta hindi bababa to siguro ng 200. Ganito mga kagulay. Yan. Siya, kung titignan natin mga kagulay, ay madumi siya mga kagulay. Gawa nga ng naalala nyo yung nagpag-grass cutter tayo nung isang ano kasama natin dito sa ano sa farm. Kaya medyo may madumi. Yan, pupunasan na lang yan bago i-plastic sa vacuum mga kagulay, bago ilagay sa vacuum. Yan, magaganda pa rin mga kagulay. Yan. Wala pa rin siyang ano tama ng mites. Sana nga magtuloy-tuloy kasi medyo umaaraw na dito mga gulay. Hindi naman dire-diretso yung araw mga gulay kasi mayroon pa rin katulad kagabi, umulan na naman siya mga kagulay. Yan. Kaya medyo siya madumi mga kagulay, gawa nga ng grass cutter. Yan, halos madumi siya lahat. Yan. Yan oh, may mga ano ng ano, damo. Yan. Yan siya mga kagulay. Bali pala na nakaraan mga kagulay ay umabot lang ng ano yon, ng 160 mga kagulay. Yung nakaraan. Umabot lang ng 160. Bali meron siyang ano, meron siyang uod to mga kagulay. Ayun. Ayun lang yung uod niya mga kagulay. Ayan, ayan, ayan. Hindi na ako makalapit sa pasensya na sa kaldero mga kagulay ha. Ayan yung uod niya mga kagulay. Mahaba siya pero meron siyang tama ng uod. Yan lang yung may uod mga kagulay. Yan. Tapos yung class B niya ito. Inuna ko na nga para may paglalagyan ng sitaw kasi nag-harvest sila ng sitaw ngayon mga kagulay. Tapos nung sitaw nung nakaraan, maabot siya ng 10 harvest na, 11 harvest, maabot siya ng 30 plus kilos mga kagulay nandun. Hindi na katulad nung mga nakaraan na 50 mahigit, 60 mahigit mga kagulay. Yung mga nakaraan ngayon bumaba na siya kasi 11 harvest na siya. Hindi ko na kayo maipunta doon mga kagulay kasi medyo mainit na mga kagulay. Na huli nga yun, dapat nga nauna yung harvestin. Kaso nga lang, okay lang naman na huli yun mga kagulay kasi mas nahuling masikatan ng araw doon mga kagulay banda. Doon. Doon siya. Ayan mga kagulay. Bale ito, ulitin ko, 22 harvest na to mga kagulay. Simula nung pinakaunang harvest. Tapos simula naman nung pagka ka-recover niya mga kagulay, di ba nga nagpa-recover tayo, ilang linggo yun, mga 2 linggo, 3 linggo, mga ganun mga kagulay. Kaya kung magtataka kayo, maglilimang buwan na to, kaso lang ka-22 harvest pa lang. Dapat yon, sabihin na natin kung limang ano to tatlo, 3 times 7, O, ganun, 21 harvest plus yung siyempre 42 days. Dapat to nasa 26 harvest na o kaya 27 harvest na mga kagulay. Kaso nga, mga ilang linggo rin tayo na hindi nakapag-harvest mga kagulay. Ayun nga, nung una kasi every 4 days. Pero ngayon ang ginawa ko na 3 days, 4 days, 3 days, 4 days na ang ginawa ko para sa loob ng isang linggo ay dalawang beses. Para bali ang mangyari, 2 times 4, o 8. 8 beses na mag-harvest sa isang linggo talaga, ay sa isang buwan. Dati, 7. 7 beses sa isang buwan kasi every 4 days. Pero ngayon, mga 8. 8 harvest na sa isang buwan mga kagulay. Ayan siya. Magaganda. Magaganda pa naman yung mga bunga niya mga kagulay. Naka-recover siya. Yan. Makikita nyo naman walang tama ng ano, mga mites o kaya thrips. Sana nga magtuloy-tuloy mga kagulay. Yung pa rin ang gamit ko mga kagulay. Optimax ng Biogronica, Formula, Extra Tonic na pulyar at saka Biotonic, saka yung ano naman, yung abono naman, itong gamit ko mga kagulay yan. Naka-stock tayo ng ilang sako. Ito nga, itong 8 sakong to mga kagulay para sana dun sa atsal at saka talong na bago. Kaso lang, nung naka-recover na nga yun, ang plano nga dapat dyan, bubunutin na. Pero sinubukan ko recover, naka-recover naman. Sa awa ng Panginoon mga kagulay, naka-recover naman siya. Ayan pala yung ano nung nakaraan mga kagulay, maganda pa rin oh. Nung nakaraan yan mga kagulay. Yung nakaraan na mas marami ang nakuhang ano kasi siyempre, kagagaling lang siya sa recover, meron yung mga may uod niya mga kagulay. Ayan, yung nakaraan. Yung iba dyan walang uod. Inano lang namin para may pang-ulam-ulam. Eh kaso naabutan na naman siya, kaya hindi na kami nagtabi, kaya nilagay ko na lahat dito mga kagulay. Ayan, nilagay ko na lahat dyan. Kasi kapag magtatabi na naman, di pa nga naubos yun. Mga kagulay, di pa nga naubos nun nung nakaraan. Maano naman mga kagulay, kaya pamimigay na lang natin siguro yan. Kaso parang nakakahiya kasi nung ano ba ngayon, Biyernes, nung Lunes pa yan mga kagulay. Ayan, ito, balik tayo dito sa ginagamit ko. Ayan, yung organic na no. Tapos yung dito, meron pang Magica pa yata na ulap na ano mga kagulay. Ayun, may Magica pa doon, extra tonic. Mga kagulay. Bali, order pa rin ako ng tag-isang set. Magica, Optimax, Formula, Biotonic at saka Extra Tonic mga kagulay para dito naman sa ano. Kasi nagamit ko na nga yung para doon na in-order ko doon sa mga bago. Yung in-order ko diyan na ano, nagamit ko dito mga gulay kasi halos every 2 days ako noon na mag-spray para talagang makarecover, lalo na yung pulyar, every 2 days ang ginawa ko mga kagulay. Kaya nakita nyo naman yung resulta niya ay okay naman mga kagulay. Tapos bukas ay kagapon nagdilig, tapos meron hindi nadiligan na onte, tinuloy, tapos bukas naman mga kagulay ay mag-aabono tayo. Yan, ito nang gamit natin.
Yan. Kaya mag-order pa rin tayo dyan para doon mga kagulay. Baka magamit pa nga natin yung iba dito para dito sa luma. Ayan siya mga kagulay. Ito, update ko na lang kayo ulit doon sa sunod na harvest kung ilan. Gawa nga hindi ko na maantay kung ano kasi wala pa yung magpa-plastic. Basta napilian ko na siya mga kagulay. Yan. Maganda talaga yung ano niya, yung pagka-recover niya mga kagulay. Medyo madumi nga lang, gawa nga na nag-grass cutter yung isang kasama natin dito. Ayan mga kagulay. So hanggang sa muli mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.